Bombo Radyo Philippines once again proves its excellence in broadcasting.
Ngayong taon, sa forty-seventh Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radyo Philippines ay finalist sa lahat ng siyam na kategorya.
Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers.
Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad.
Mula sa thirty-two fully digitalized A M and F M stations ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information.
Basta Radyo Bombo!
Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This November fifteenth, Saturday, join us in twenty-five key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives.
In partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Last year, Bombo Radyo Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over two point one million c c of blood or five hundred fifty gallons or ten drums of blood, helping countless Filipinos in need.
This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radyo or Star F M station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at zero nine one seven, three zero six, six six one seven to find out how you can support Dugong Bombo twenty twenty-five.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Mag-heart, react, mag-wow, or mag-share ka na, Ka-Star Nation, dahil tayo po ay naka-live ng muli. Naka-live na tayo sa ating Facebook page, one oh two point seven Star F M Manila. And oras natin, ten forty na ng gabi. Oy, Ka-Star Nation, alam kong busy ka dyan at inaabangan mo sino kaya ang mananalo or baka yung tanong mo is, imposible. Ma- hin- ang tawag dito, kasi parang imposible na hindi manalo ang Pilipinas, no? Parang ang itatanong na lang natin, anong oras siya mananalo?
Ah, kabog! Dahil nga nagaganap din as of the moment ang Miss Grand International twenty twenty-five at ang ating pambato na si Emma Tiglao. Yan ang talagang all out sa mga rampa. <laughs> Grabe yung rampa, may, may up and down yung tingin. By the way, Ka-Star Nation, mag-power tap ka na dyan, mag-heart-heart ka na dahil tonight, kasama uli natin si Star D J JohnMarino. Uy, alam mo, episode fifty-one na tayo ha, dito po sa ating Star Tanong with PayoNiMarino. And tonight, ang ating tanong ay manggagaling. Itatago natin siya ha sa pangalang, ah, mamili ka ng pangalan ka, Star Nation. Number one na pagpipilian. Pangalan ni Mark. Number two, pangalan Carl. Or number three, ang pangalan ay Roberto. Sino sa tingin mo sa kanila ang pangalan <laughs> ng Star Tanong sender? Oh, i-comment mo dyan. Pero ang tamang sagot Ka-Star Nation ay Roberto. So, itago natin siya sa pangalang Roberto. Ah, Robert! Ayan, Robert! Mula sa Barangay Ugong, Pasig City. Hello sa mga taga-Pasig dyan. Ang tanong, mapapatawad mo ba ang isang taong nag-cheat? Two years na kami ng girlfriend ko at inamin niya na she cheated. Pero aminado din ako na nasaktan ko siya dahil masyado akong naging controlling at manipulative, which probably made her cheat. Pareho kaming may mali at nagsorry na sa isa't isa. Mahal ko pa rin siya at ayaw niyang makipaghiwalay. Ikaw ba, Ka-Star Nation, in a relationship ka ba ngayon? In a relationship ka sa isang kaibigan na at some point baka pinagtaksilan ka rin. Or if you find yourself relating dito na yung taong mahal mo nag-cheat sa'yo. Not necessary siguro na like cheat na cheat ha. Pero one day, kinausap ka ng girlfriend mo or ng boyfriend mo, tas sabi, nagkikita pa rin kami ng ex ko, ganito, ganyan. Eh para sa'yo, cheating na yon. Pero at some point, na-realize mo na baka kasi masyado ako naging controlling, manipulative. Kaya siya nag-cheat.
Pero masakit, masakit din sa'yo. Siyempre, cheating yun eh. Pero guilty ka rin. Ang tanong niya, Ka-Star Nation, mapapatawad mo ba ang isang taong nag-cheat? Comment mo na ang iyong sagot. Dito po yan sa Facebook page natin na one oh two point seven Star F M Manila. Tayo po ay, uh, of course, naka-live. Eto na, sabi ng ating mga Ka-Star Nation. O, syempre, hindi ko mapapatawad. Nakakadiskumpiyado para sa akin ang ganyan. Lalo na. Lalo talaga may letter H, lalo na. <laughs> Kung wala naman akong nagawang mali sa kanya. O, yung tipong napaka-inosente mo na binigay mo lahat. All your best, all your money, money, all your efforts. Tapos, gaganunin ka lang. Pero dahil si Kuya medyo nagigilty siya, at the same time, nasasaktan. So, ando siya sa process na siguro in denial or hinahanap niya papaano ko ba to, papaano ko siya papatawarin muli. Eh, pero sagot ni Kuya, hindi na papatawarin. Grabe ka naman. Ayaw mo bang bigyan ng chance? Ito naman ang sunod. Ang sabi niya, it's complicated. Yes, nag-cheat siya sa'yo. Pero yung manakit ng babae, mali rin yun. The question is this. Kung nagkapatawaran ba kayo, hindi niyo ba uulitin ang mga maling ginawa niyo? If it's a yes, dapat ipangako niyo ito sa isa't isa. But if it's a no, it's better kung maghiwalay na lang kayo. At baka yan pa ang maging dahilan ng pag-aaway niyo. Ka-Star Nation, alam mo, pagdating talaga sa pagpapatawad, hindi siya madali. Scammer lang ang magsasabing madali. Pero kung, kunwari, si Kuya Robert, no? Na-realize niya na may mali siya. Eh, yung girlfriend niya naman, umamin din na may mali siya. I mean, may mali. Kasi nag-cheat din siya. Actually, kaya niyo magpakapatawaran eh. Pero, ang awkward na, di ba? In reality, doon tayo sa reality, medyo magiging awkward. Tapos parang bawat kilos, may pagdududa, may panghuhusga.
Kung hindi nyo kayang ayusin, hindi nyo kayang pagbigyan na mag-, magbago yung isa't isa or tipong, uh, hayaang makabawi, baka wag na lang. Para hindi na humaba pa yung istorya nyo. Para tapos na, kahit mahal nyo pa yung isa't isa. Diba? Ang bitter. <laughs> Thank you sa iyong comment, Kuya. Ito naman po ang sunod. Forgive, but don't forget. Learn your lesson. If you both accept that the both side of you made mistake, reconcile with each other. Trials come and go. Give a chance. Maybe love is sweeter the second time around for you. Diba? Ito naman si Kuya, ang kanyang pinopropose. Love is sweeter than, ano yung love is sweeter the second time around. Okay lang magbigay ng chance. Kasi cha- yung challenge, minsan trials lang sa pagsasamahan ninyo. O, yung kung gaano kayo ka-loyal sa isa't isa, kung hanggang saan nyo kayang i-adjust yung mga pag-uugali ninyo para sa comfort ng isa. Ang tanong, kaila-, D J Yvonne, kailangan pa ba talaga ng adjustment? Oo, at some point, kailangan nyo mag-meet halfway. Pero kung super extreme ng mga nangyari, ng mga kabanata sa buhay ninyo, mas worth it i-assess, no? Kaysa ipagpatuloy. Mas worth it. I-assess mo muna kasi medyo mahirap yung bumitaw agad eh. Nakaka-overwhelm yun. Pero i-assess mo, Ka-Star Nation, kung mas worth it ba ito. Kasi mamaya, sobrang lala na in the future, o edi mas mahirap makabangon. Si ate naman kasi, bakit ka nag... Ay, hindi. Ba- kaya rin siguro siya nag-cheat kasi nga manipulative at controlling nga raw si Kuya Robert. O, learn your lesson talaga. Akala nyo kayo lang mga lalaki, ha? <laughs> O, titingnan natin. Oo. Ito naman, sa mga pahabol-habol-habol natin dyan. Uy, kamusta na kayo? Kamusta na kayo, eh, no? Ang tanong, kayo Ka-Star Nation, kamusta naman ang inyong buong uh, gabi ngayong Sabado? O, ayan. Oh, good evening po. Maulan o bagyo po ba? May bagyo tayo, Ka-Star Nation. Uh, bu- ma- ngayong gabi yung landfall or bukas po. Magandang gabi. May Miss Grand International live stream. Good evening po at good evening sa lahat. Mananay dito sa Taytay Rizal. Salamat. Online star, hindi po ako nag- na, sa internet. Wow! Good evening, D J Yvonne. Sa totoo lang, o dagdag ni Kuya, sa totoo lang, mahirap sagutin ang tanong na yan. Kasi ang pagtataksil isang bagay na sumisira ng tiwala at minsan, kahit anong paliwanag o pagsisisi, hindi na kayang buuin muli kapag nasira. Hindi madali ang magpatawad, lalo na kung alam mong niloko ka ng taong pinagkakatiwalaan mo. Pero naniniwala rin ako na ang pagpapatawad ay hindi palaging tungkol sa ibang tao minsan. Ito'y para sa sarili natin. Para sa sariling kapayapaan, para sa sariling paghilom. Mapapatawad ko ba ang isang taong nag-cheat? Siguro oo, kung totoo ang pagsisisi, kung may pagbabago at kung may respeto pa rin natitira. Pero ang pagpapatawad ay hindi rin garantiya na babalik ang lahat sa dati. Kasi minsan kahit may kapatawaran, hindi na sapat ang pagmamahal para manatili. Pwedeng magpatawad pero hindi ibig sabihin ay makakalimot. At hindi rin ibig sabihin ay babalik. Ayoko na magsalita, kuya. Inubos mo na eh. Ang ganda nun. O, ayan. Ako hindi na. Kasi lagi ko rin maaalala yung ginawa niya. At lagi pa rin kami mag-aaway niyan. Diba? Ito naman si Kuya. Eh, si Kuya Robert nga may ginawa nga rin daw. Paano yan? O, tingnan natin. Ito na ang ating kasama, ang ating pambansang maninisid. Ka-Star Nation, Star D J JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Handa ka na ba? Mabakya. Star D J JohnMarino, please come in.
JohnMarino, are you my daddy?
Isa na naman po magandang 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 gabi, Metro and Mega Manila. At syempre, sama-sama na naman po tayo ngayong gabing ito. And uh, definitely, syempre, ngayon po ay araw ng Sabado. It's a weekend. Alam ko po yung mga iba ay uh, nasa gimikan. And of course, yung mga iba naman ho, eh, mas minabuti na lamang ho nilang mag-relax pansamantala. Ayan, hindi naman ho pansamantagal. Para at least, well, sa lahat po ng mga nakikinig, thank you so much sa inyo pong pagbibigay ng oras uh, sa amin ngayong gabing ito. And syempre sa mga nakatutok sa Facebook Live, And of course, sa mga nakikinig sa kanilang mga radio set, magandang magandang gabi po. And welcome na naman po kayo dito sa ating pong segment sa Payo ni Marino. And of course, meron pong nagpadala ng kanyang message, uh, mga ka-Star Nation. Ito po ay galing kay Robert ng Barangay Ugong, Pasig City. And ang tanong po niya, kung mapapatawad mo ba ang isang taong nag-cheat? Well, two years na raw sila ng girlfriend niya at inamin niya na she cheated. Pero aminado din daw siya na nasaktan siya dahil masyado siyang naging controlling at manipulative, which probably made her cheat. Pareho daw silang may mali at nagsorry na sa isa't isa. Mahal ko pa rin siya at ayaw niyang makipaghiwalay. Well, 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 Robert ng Barangay Ugong, Pasig City, at sa lahat po ng mga Pasigueño na nakikinig ko ngayong gabing ito, baka kilala niyo si Robert, pakikonyatan na lang para sa akin. <laughs> Hindi, joke lang yun, ha? Peace lang tayo. Love, love lang. Love, love. Alright? Ang masasabi ko lamang, syempre, Robert ng Barangay Ugong, Pasig City, syempre, uh, cheating is cheating. Wala tayong magagawa dyan. Okay? And uh, cheating is not a mistake. It is probably, uh, kumbaga parang hindi ho siya uh, mistake. Okay? Choice mo yan na gawin para sa sarili mo. And dun pa lang, well, di rin din naman natin siguro masisisi yung babae. Siyempre, may mga certain levels kasi ng cheating eh. Kung hanggang saan ba, okay, uh, yung pag-cheat na ginawa niya sa'yo. Okay? Yun ang mga dapat mong tingnan din, Robert, dahil mahirap din naman na hindi porket mahal nyo pa rin ang isa't isa at ayaw nyo makipaghiwalay. Well, syempre, gagawa ka na lang din ng paraan mo para ma-preserve pa rin yung relationship ninyo. Pero, syempre, para sa akin ha, para sa akin, Robert, okay, ang best thing dito is that i-realize mo kasi kahit balibalik rin man natin ang mundo, at the end of everything, pumapasok at pumapasok pa rin yung pag-cheat ng girlfriend mo. Okay? Kahit man sabihin mo na, okay, mahal ko siya and gusto ko lang din uh, walain yan sa isipan. Hindi eh. Nangyari. Kumbaga parang nalamatan yung pagsas, yung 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 uh, pagsasamahan ninyong dalawa. Okay? Nalamatan kung anong merong relationship meron kayo. Pero as far as, okay, syempre sa desisyon, wala rin naman akong <laughs> magagawa dahil desisyon nyo rin yung dalawa. Okay, at desisyon mo rin, okay, para dito sa minamahal mo kung ano ba yung dapat mong gawin. Pero kung sa tingin mo, dapat pa ba siyang uh, i-keep, okay, at uh, magstay dyan sa buhay mo, then, well, it's your choice. Diba?
Pero kung like iniisip mo, nasaktan ka, and parang mahirap yatang, alam mo yun, mabigat sa kalooban, na tanggapin siya agad-agad, give yourself a chance na makapag-isip-isip. Okay, give yourself a chance na ma-realize, okay, kung ano ba uh, ang mga dapat ninyong gawin para kung sakasakaling magbalikan kayo, is maging matatag na kung anong meron sa relationship ninyo. Ika nga rin ho, di ba? Kung ang Diyos niya ay nakakapagpatawad, ang tao pa kaya? Pero tao tayo eh. Hindi naman ganun-ganun lang na patawarin mo yung isang tao na nakagawa sa'yo ng hindi naman like uh, sabihin natin na mild lang yung ginawa niyang pagkakamali. It is because she cheated on you. Medyo mabigat yon na dadalhin mo para sa sarili mo. Diba? Siyempre, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, nakasama mo siya. Siyempre, nandyan yung, nandyan yung magdadalawang isip ka, especially may mga kasama na namang iba, papasok na naman dito. Okay, yung senaryo na, ah, baka mag-cheat na naman ito sa akin, pero wala ka ring magawa dahil mahal mo nga siya. Di ba? Ang masabi ko na lamang dito is that mag-usap kayo ng mabuti, mag-usap kayo ng maayos kung ano yung magiging desisyon nyo, okay? Then, so be it. Pero ang sa akin lang, syempre naman, Robert, hindi naman ganun-ganun at hindi naman ganun kanipis lang, okay? Or kababaw yung nagawang pagkakamali ng girlfriend mo. Okay? Dapat i-realize mo rin sa sarili mo kung hanggang dun na lang ba yung makakayanan mo or mag-e-extend ka pa dahil mahal mo siya. Okay? Ang desisyon ay nasa sayo. Pero ang sa akin, well, syempre, hindi naman ganun kadali. Okay, ang magpatawad at mas lalong hindi ganun kadali ang makalimot sa isang pagkakamali, okay, na nagawa ng mahal mo, lalo na't mabigat ito. Sabi mo nga, nasaktan ka, okay, and sabihin na natin na naging controlling ka and manipulative. But, hindi naman yun yung rason para, okay, para gawan ka ng hindi maganda, para lokohin ka ng girlfriend mo. So, ibig sabihin, wala kayong constant communication. Ibig sabihin, hindi kayo nag-uusap kung ano ba yung mga dapat ninyong gawin para sa relationship ninyo. And at the same time, ano yung mga dapat ninyong plantsahin para mas lalo pang maging maayos o di kaya, ano yung mga kailangan ninyong uh, walain, okay, sa, sa, sa kung anong merong uh, nararamdaman meron kayo. Yun, yun, yun yung mga bagay na dapat ninyong tignan. Dahil mahirap lang na, okay, she cheated on me, I still love her, okay, pero siya ayaw naman niyang makipaghiwalay, so tuloy pa rin ang saya. Which is, sa tingin ko, medyo may kalabuan na yan kung sakasakali lang. Dahil at the end of everything, gaya ng nabanggit ko nga, ma, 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 mari, uh, kumbaga, Maiisip at maiisip mo kung ano yung maling nagawa ng mahal mo. Okay? Eh what if hindi kayo maghiwalay? And then naging ganun pa rin yung, yung, yung attitude mo towards her. Eh di syempre, babalik at babalik sa pag-cheat niya sa'yo. Diba? Hanggang sa, okay, hanggang sa ikaw na lang yung bumigay at sabihin mo sa sarili mo, eh, para makatabla, mag-cheat na rin ako. <laughs> Hindi, joke lang yun, ha? Well, dapat plantsahin niyo muna. Okay, bago kayo, bago, ba, bago ninyo mu- muling buuin, okay, yung relationship na medyo nasira na ng hindi magandang sitwasyon. Okay, maraming maraming salamat sa iyo, Robert, ng Barangay Ugong, Pasig City. And thank you sa lahat po ng mga nakinig at nagbigay ng oras. Dito lamang po yan sa Payo ni Marino. Eksklusibo dito lamang po ninyo mapapakinggan at mapapanood sa one oh two point seven Star F M. Of course, maraming maraming salamat sa inyo. And Diyos ti agngina kadakayo amin, Apo, ngawan labas na. I'll see you when I see you. Safe tracking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you my daddy?
Now you hear and see me. Now you don't.
Grabe naman yun. Naku, Ka-Star Nation, nawa meron kang, uh, I mean, na-realize. Lalo na sa'yo, Kuya Robert. Kulit-kulit mo kasi. <laughs> Hindi, pero sa totoo lang, Ka-Star Nation, ha, syempre si Kuya Robert ang uh, nahihirapan din dahil siya rin yung nasasaktan. So, ito idadagdag ko lang, no? Aminin mo sa sarili mo, Kuya Robert, na masakit talaga. Aminin mo kung gaano ito kasakit. Hindi mo kailangang pilitin na magpatawad agad kasi pag pinilit mo, ano siya eh, baka mas lalo lang lumalim yung sugat sa bandang huli. And also, ang pagiging controlling or manipulative, nakakasakal talaga siya sa relasyon. Ha, Ka-Star Nation? Pero ang maganda doon, inamin mo. Maganda na inamin mo yon. Pero kahit na ganon, hindi yun dahilan para lokohin ka. Tandaan mo, Ka-Star Nation, na ang cheating ay isang desisyon, hindi siya solusyon. Kaya, eh, hindi siya, hindi siya resulta ng sitwasyon. So, ang cheating, Yeah, ang cheating ay isang desisyon, hindi siya resulta ng sitwasyon, okay? Pero ang mahalaga naman ngayon is pareho, pareho ninyong alam kung saan kayo nagkamali, parehas kayong aware, at kung kaya nyong ayusin ng may respeto and honesty, edi go for it. Sobrang importante niyang respect, Ka-Star Nation. Siyempre, honesty na rin. Pag honest yung isang tao sa'yo, ibig sabihin may respeto siya sa'yo eh. Diba? Ito naman, eh, thank you, thank you so much again kay Star D J JohnMarino. Na-miss natin talaga ang kanyang mga pagbabakya. Uh, sab- ang sabi naman uh, natin mga live viewers, Ka-Star Nation, eto pala by the way, pack na pack. Talagang breaking news. O, sa mga nanonood dyan, alam ko, alam mo na ha. Pero, Miss Grand International twenty twenty-five ay ang Miss Philippines, Emma Tiglao. Ka-Star Nation ha, this is a back-to-back win. Kaya congratulations sa Pilipinas. Diba? And also, of course, kay Emma Tiglao sa kanyang pagkapanalo sa Miss Grand International twenty twenty-five. I mean, hindi pa ba obvious? Wow! Ganun kalupit ang mga Pilipino, ang mga Pilipina pagdating sa pageant. Yun lang. Sana ganun din sa ibang bagay. But anyway, congratulations! Ayan, magbuni na ang lahat ng mga pageantista at ang lahat ng mga talaga nakatutok. Naku po, sa mga bawat, ano ta, bawat rampa, bawat performance ni Emma Tiglao, ayan, naging worth it. Oh, ma, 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 ano man, actually makuha man natin o hindi yung crown, we are still proud of you. Worth it pa rin yun lahat. Bonus na lang din yung crown, di ba? At tingnan natin ang sagot ng mga ka-Star Nation po natin. Ah, patungkol sa topic natin, no? Naka-live ka pala, JohnMarino. Oo, kuya. Kakatapos ko lang manood ng Miss Grand. Um, kailan babalik yung slot mo sa gabi? Cheating is a choice. Ganun talaga yung type, no? Kasabihan na nila, kung mahal ka, babalikan ka. Kung, kung tuot ka, tatanggapin mo. May, may English version yan, kuya, para hindi ka na mahirapan mag-type. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me.
Oh, congratulations, Emma Marie Tiglao. Congratulations, Mima. Congratulations, Mima. Congratulations po. And, Ka-Star Nation, maraming maraming salamat muli ha sa iyong uh, pagtutok at pagsama sa amin tuwing gabi. Bukas meron ulit tayo sa ating episode fifty-two ng Payo with Marino. Kung meron kang mga katanungan, gusto mo ma-air yung tanong mo, o just gusto mo lang talaga maitanong, isend mo po sa Facebook page natin na one oh two point seven Star F M Manila. Kung meron kang tanong na sinend before, naka-line up po yan, Ka-Star Nation. And, happy, happy, happy weekend! Ako, Sunday mamaya, i-ano mo na siya. Tawag dito, last day ng weekend. I-maximize mo na. Galingan mo na. <laughs> Oras po natin, six star minutes makalipas sa eleven ng gabi. Pahinga ka, Ka-Star Nation. Tayo po ay up until twelve ng madaling araw. Ako po yung kasama, ayun, sweetie, sweetie girl, IvownAdarna. Dito lang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or C B C P, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and expresses our collective hope that our actions will cleanse our nation from sinfulness and spare us from further calamities.
Mag-like, mag-share, at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap, mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan with Star F M. Deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!
At yan ang ating Star Tanong Presents Payo ni Marino. Dito na.